Sabihin ko na lang. Pag may, ano? Pag ang palay naging bigas, may bumayo.
What?
No, slow.
Pala naging bigas may bumayo. Basahin muna to. Hindi ko alam. Basahin natin. Mabasa. Okay. Article 3, Section 10. No law impairing the obligation of contracts shall be passed.
Ayusin mo, ayusin mo.
Hello?
Ano ka ba?
Hello, yes. Oo, may shooting siya ngayon. May shooting siya. Oo, wait lang, wait lang.
Ay, ano ba? Hindi siya.
Hello? Oo, nandito kami sa Liberal. May shooting siya.
Wait, yung hair ko.
Oo.
Ano ba? Ayusin mo, may taping na eh.
May shooting siya. Hello? Oo. Hindi, may shooting kasi siya ngayon eh. Sige na.
Manager, sino ba kausap mo?
Oh, wait lang, wait lang. Oh, yes, Krista.
Ang papangit na mga kinuha makeup artist!
Wait lang, wait lang. Hello? Oo, may shooting siya.
Taasan mo yan, hindi ganyan.
Oh, sige, okay. Ay, oh, next week na yung ano. Oo, para sa, oo, yung commercial niya. Oo, next week na lang. Okay.
Direk, nasa music na. Ano ka ba? Taping na. Nasabi mo na ba kay Direk yung sinabi kong kontrata nito?
Ay, ah, direct. Ah, kasi si Krista very strict siya sa kanyang contract.
Oh.
Gusto niya bale, di ba nagpirmahan tayo before the start of this film na, oo, ayaw niya ng intimate scenes, bawal siyang hawakan,
Ay, yung bawal yung hipuan.
Ay?
okay?
Saan siya pwedeng hawakan?
Actually, sa buhok lang. Pero, dahan-dahan lang kasi.
Sayang naman.
Basta no touch, ano ba?
Ayun, no touch.
Magagalit yung parents ko si...
Ah, wait lang.
Bawal ka hawakan kahit saan.
Oo, bakit?
Oh, nasa shooting siya.
Hawakan mo ko?
Oo, nasa shooting siya.
Hmm, pwede.
Inaayusan siya ngayon ng shooting siya makeup eh.
Hoy! Hello, Trista.
Sige.
I just come from the street. Are you ready for the set na mamaya?
Oh, ready, ready, Manny?
Oh, sige. Later na lang, ah. Uy!
Sige, mag-start na yung shooting namin. Mamaya na kayo tumawag.
Okay na ba yung set natin?
Okay na.
O tara, let's go!
Manny Pacquiao.
Okay. Ah, take one.
Hindi siya.
Action!
Valdez! Valdez! Nasaan ka na?
Dito ako!
Dadaan ko muna sa bangkay ko bago makuha si Krista. Wala walang tatay! Kapag kalabaw ang kumuha, kalabaw din ang papatay!
The best!
Talaga
Ay, lumabas ka dyan!
Bakit ka nagkakanta?
Mondragon! Bakit? Nag-iisa ka na lang, Mondragon! Papatayin ka si Ligaya!
Akin si Ligaya!
Wala kang puso!
Uy!
Talaga!
Oh!
Puso lang! Ay, saging lang ang puso! Lumabas ka na dyan! Isa na yun.
Honey.
Tayo na lang dalawa nandito. Ligaya, paligayahin mo ako.
Cut, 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 cut! Direk, ano ba to?
Ay, nahulog! Bakit?
Sabi ko sa'yo, ayoko ng touch-touch eh.
Halika nga! Saan ka ba niya hinawakan? Turo mo sa akin.
Dito!
Oh!
Direk!
Teka lang! Ano ba talaga tunay na nangyari?
Kasi ganito yun eh.
Saan ulit? Ano ulit?
Di ba sabi ko, kontrata natin walang hawakan, pero hinawakan niya ako dito.
Nag-iinit na si Rob, oh.
Oh? Limitado sa kontrata!
Ay, naku. Congressman naman ako, papasa ako ng batas. Gusto ko, I want touch, I want touch, I want touch!
Ay, sino to? Ay, sino? Higa ka dito.
Manny, you're the best!
Dito ka ka. Higa ka sa
Yes? Oh, baby, baby.
Uy, ano nangyari sa'yo?
Wait lang. Scene 2.
Ay, wait lang.
Papasensya ko na muna.
Okay, scene 2, section 11 and 12.